For today's video, mga idol, ayan, bumili ako ng bulaklak. So may nakita ko mga Pinoy. So tara, kain tayo, guys. Tulo by 5. Nag-order na ko daan.
Tara na, magmukbang na tayo. Mo ni ilahang kuan, guys, kanang Pinoy diri ah, kanang itlog sa manok. Ito yung Pinoy ng Villanueva, Misamis Oriental ay itlog ng chicken. Ayan ang kakaibahan dito at saka unique kasi may pipino silang ganyan. Tapos asin, nilagyan ko. Pasensya na sa mga Bisaya, mga idol, ha. Na ano, baka magsabi sila na hilas-hilas ako ba? Kasi magtagalog man, pasensya na talaga. Kasi may mga viewers man akong Tagalog. Naawa man ako kasi hindi man sila makaintindi. Na, nabulol-bulol ako ay. Hindi man sila makaintindi ng Bisaya. Eh tayo mga Bisaya, mga matalino man tayo, makakaintindi man tayo ng Tagalog, o, di ba? Kaya pasensyahan nyo na, oy, magtagalog muna ako, oy. Ayan na, mga idol, hindi ko namalayan, yung suka pala yung una kong nalagay ay sobrang anghang. Kaya ayan, nasira ang mukha ni Inday, hindi halos makain yung Pinoy. At saka yung pipino kasi sobra talagang anghang. Diyos ko, sayang na talaga yung ano, pipino, mga idol, pero no choice ako, mga idol, oh. Tinapon ko, mga idol, sorry, sorry po, sorry po ha. Kasi ano lang talaga, mga idol, hindi ko makain sa sobrang anghang. Kaya yan, nag-ulit ako ng suka, yung walang sili. Ayan na. At saka nagkuha ako ulit na pipino. Sorry po sa may-ari, ubos na yung pipino niya. <laughs> Ako lang yung nakaubos. Hindi talaga maiwasan, mga idol. Uy, magka-crab tayo ba? Sa man na pag istorya, ay pag-pronounce, magka-crab, mag-crave, o basta yun na yun, basta kanang ganahan bitaw kag murag kag mangala ba, ganahan kay ka muka. Mao na nag-solo flight si Inday kay ako ra may isa nagbaktas-baktas, ako lang isa nagbaktas-baktas ba, sa Tagalog baktas-baktas eh. Naglakad-lakad, galing nagbili ng flowers kasi may order ako, flower bouquet, kaya ayan si Inday. Oh. Nag-solo flight, nagmukbang ng Pinoy. Ayan ang Pinoy dito sa Misamis Oriental, guys. Kasi wala silang Pinoy na bibi. Sarap yung Pinoy na bibi dun sa amin sa Agusan del Sur. Ano, maraming balot tsaka Pinoy. Masarap pa yung mga Pinoy at tsaka balot dun kasi galing talaga doon sa Agusan yung mga bibi, itlog ng bibi, mga Pinoy, ganon. For short ba, na sila farming sa bibi, ganon. Sa mga balutan, Pinoy, ganon. Sa inyo ba, mga idol, yung Pinoy nyo, mga idol, may pipino ba? Kasi dito meron, dyan ba sa inyo? Pero kung wala, itry nyo, guys, na lagyan nyo ng pipino. Sobrang sarap. So yun lang for today's video. Sana po nag-enjoy po kayo sa ating mukbang. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Char lang. Thank you. Bye-bye. God bless us all. Mama, mama.